Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning mga idol. Good morning, good morning, good morning. Harvest ko lang ito ang aking ampalaya mga idol. Good morning, good morning. Sige lang to. At uh, kailangan ng pitasin. Good morning. Mga idol. Sige lang ang aking ampalaya mga idol. Oo. Good morning. Meron pa dito isang malaki oh. Ayan. Ito lang ito mga idol. Ito, ito, ito pala. Ito pinakamalaki oh. Ito yung pinakamalaki mga idol. Pitasin ko na. Ayan. Ayan. Kumuha ako ng kumuha ako ng apat na ampalaya mga idol. Mayroon lang akong pagbibigyan. Uh, bibigay ko dun sa aking mga kaibigan. Dadalhin ko ngayon. Kikita raw kami para ibigay itong ampalaya. May nag-P M kasi, may nanghingi. Bibigay ko to. Para sa inyo to, tigalawa kayo mga idol. Hindi na kayo may mention kung sino, alam niyo na kung sino kayo. Para sa inyo to. Morning, good morning mga idol. Ayan. Para sa inyo to, dadalhin ko mamaya doon sa aking kaibigan. Uh, morning, good morning. Okay, bye-bye mga idol. Bye. Hintayin nyo lang. Dadalhin ko na sa inyo to mga idol. Okay, bye-bye. Uh, ito yung aking ampalaya mga idol. Oh. Ayan. Kasi kahapon nag-post ako, sabi ko kung sino ang gusto, punta lang dito. Uh, eh, merong sumagot, uh, pahingi daw. Ayan. Bibigay ko sa kanila itong apat na ampalaya ngayon. Dadalhin ko. Uh, magkikita kami maya maya. Ay, wait nyo lang, bibigay ko ito para sa inyo. Okay, bye-bye mga idol. Thank you, bye-bye. Please like, follow, and share.